Mga Lods, good morning. Magtinola tayo ngayon mga Lods ng manok. Malamig-lamig na umaga ngayon. Ito na mga Lods, hugasan na natin at chap-chapin na natin para maluto na. O, maghanda na tayo ng panakot mga Lods. Sibuyas, bawang, kasili para iinit yung puwit. Lods, habang hinihiwa natin yung panakot mga Lods, babatiin muna natin yung taong nagbibigay sa atin ng star. Mga taong nagpapailaw sa bahay natin. Eli C. Itnom, Melanie Tasis, Roel Igbalik, Emiliana Gitigan, N R G T Vlog. Shout out sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mga Lods, kung saan man kayo ngayon, paki-comment na lang para malaman natin kung saan nakarating yung video natin. Salamat! O, gasan muna natin yung kawali mga Lods para maggisa na tayo. Mga Lods, maraming salamat sa walang sawang suporta. Lalong-lalo na kay Ayan Igkalinos, Mateo Pacifico. O mga Lods, mainit na yung kawali, ilagay natin yung mantika natin. Saka yung bawang sibuyas, mga panakot mga Lods. Haluin lang natin na konti mga Lods, sabay lagay na yung manok mga Lods para sangkutsa natin, para lalabas yung katas. O, haluin lang natin, haluin mga Lods para manunuot yung sarap. Ito mga Lods, pulang-pula na. Pwede na ito lagyan ng tubig mga Lods. Sabay lagyan na rin natin ng paminta at asin mga Lods. Yun lang mga Lods, naubusan tayo ng gas. Buti malapit lang yung bilihan. Testing lang natin mga Lods kung may leak. Buti walang leak mga Lods. Tuloy na natin yung pagluluto natin mga Lods at gutom na pala. O, lagay natin yung malunggay natin mga Lods at para kakain na tayo.